Single ka ba?
Oo.
Ilan taon ka na?
37.
Ah, mm. Bata pa po yan.
At least honest ako, hindi ako nagpapabata. Mukha lang bata.
Oo naman.
<laughs>
Kapag nagkita at nagsama, 'di ba? Wala nang tanungan ng edad 'yan. Importante nagkakainitan, gano'n.
Tinakpan ko ng kanal ko baka kasi lumutang. Ay, lumutang. <laughs>
Mm. Ilan taon ka nang single, Ma'am Jen?
Mga 7 months? 5 months.
Diyos ko, may dugo pa yan, guys.
<laughs>
'Di ba?
Ang sarap ng ko sa'yo talaga. Ay, hindi naman. Wala.
Ah, naghilom na ba? Inside for 7 months? Okay na?
Oo naman, naka-move on na.
Naka-move on. Hindi naman yung move on yung tinatanong ko. Malay ko, yung pagbukas ko, di ba? May dugo-dugo pa.
Eh, malaki na yung anak ko, wala nang dugo, Char.
Namamaga pa, gano'n.
<laughs>
Ah, <clears throat> magpakita ka nga na maayos, ma'am. Sumisilip ako sa'yo eh.
Ha?
Ikot mo yung camera mo, ayusin mo yung camera mo.
Yung alin?
Iharap mo sa'yo yung camera mo kasi nasa gilid ka ng camera.
Kasi napapaano ako eh.
Na, papa.
Nahihiya ako sa'yo eh. Char.
Hmm.
<laughs> Wala akong hiya, pero nahihiya ako sa'yo ngayon.
Hindi, huwag kang mahiya. Mas maganda ka.
Char. Mm.
Pinapanood mo ako sa kabila. Saan mo ako nakita?
Sa FB. Sa FB.
Dito o doon?
Sa FB.
Ay, clear. Tapos pinuntahan mo ako dito.
Oo.
<clears throat> Ay, ang galing.
Diba? Kasi ano, natatawa ako doon sa umaakit ng mga nagpapabata na edad. Eh mukha namang, ano, ayoko na magsalita.
Mm.
<laughs> Char. Diba? Dun, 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 dun. Yun na yun.
Doon, doon, doon.
Baka kailangan nyo ng sasakyan pag pumunta kayo ng Manila, bibigyan kita ng 70% discount. Char. <laughs>
Ako? Ako, ako?
Baka kailangan mo ng driver or sasakyan, ganon.
Ah, nagpaparen ka.
Mm-mm.
Mm.
Grab operator, driver din.
Sige lang.
Baka papunta kayo ng misis mo. Char.
Mm.
<laughs> Ba, alam ko na yung misis.
Sisikapin ko muna kasi sisikapin ko muna yung sarili ko kasi meron akong gustong i-drive.
Ano?
Ah, bawal sabihin.
Ano ito?
Ha? Ano muna, pag-aralan ko muna kung paano siya i-drive.
Ano ba drive mo?
Ha? Linisin ko muna.
Ano car?
Ah!
<laughs> Aray ko.
Ay.
Tatawa tuloy ako.
<clears throat> Talaga.
May driver na po. Meron na. Pero mga ano, driver.
Ah, Ma'am, ako pag ako naging driver mo, personal driver mo, may driver ka na, may security ka pa.
Kasi, ay, ikaw na dali.
Mm. Tapos pag nalulungkot ka, walang problema, nandyan naman ako para magpapasaya.
Single naman ako. Ay, <laughs> aray ko.
Kaso magkakaroon ka ng problema.
Sa asawa mo.
Hindi. Magkakaroon ka ng problema.
Kanino?
Kasi pagkasama mo ko, wala kang magagawa, lagi kang basa.
Ah, gusto ko yun. Tuyot na to eh. <laughs> Aray ko. Ang sakit ng tiyan ko sa'yo. Grabe. Alam mo, wala akong kausap dito. Mag-isa lang ako.
7 months pa lang, tuyot ka na. Grabe naman.
Oo, eh, ikaw kaya tayo mo. Joke. Pangmatagalan ako, no?
Hmm?
Pangmatagalan ako, 12 years tsaka 8 years yung last.
Hmm. Sige.
Ba?
Antipolo, no?
Oo.
Nililista ko kasi dito eh.
Ha? Saan ka ba?
Hindi, nasa ano ako, nasa...
Saan kita?
Ngayon?
<laughs>
Ngayon?
Oo.
Sa Taguig.
Ah, sige. Ah, talaga? Wedding ah.
<laughs> O nga, nasa Taguig ako. Bakit?
Hindi nga. Tara, ano, Buffet 101.
Pupunta mo ako? Ano?
Sagot ko na. Sure. <laughs>
Sagot. Sagot niya.
Tapos ano na rin tayo? Disco na rin tayo. Sagot ko na.
<clears throat> Ano gagawin? Ano?
Disco!
Ah, disco tayo, sagot na. Mm.
<laughs>
Wala pala akong gasto pag pumunta ako ng Maynila, guys, no? Kasi marami pa rin manlilibre sa akin.
Ako na yun, may kotse ka na.
Mm.
<laughs>
Hindi, hindi, hindi ba matigas yung upuan kapag sakyan?
Ayoko na. Nasakit na. Hindi. Naka-leather yun.
Gusto ko kasi kapag, alam mo yun, nakapatong, yung tumatalbog ba ganun.
Malambot yun.
Ah, malambot.
Malambot yun. Papakinisin mo pa.
Sige. Eh, ano, disinfect mo muna ha.
Walang dumi yun.
Ang sasakyan, ayoko sa, alam mo yung, <clears throat> alam mo yung pinakaayaw ko sa sasakyan?
Wala pang ano yun. Wala pang ano, karanasan. Ano?
Yung walang alcohol tsaka walang tissue.
Uy, virgin pa yung sasakyan ko. Walang karanasan yun.
Wala ba't napunta yan sa karanasan? <laughs> Eksperyensado to eh, no?
Pumili ka ng, ano na?
<clears throat> Then sabi ko, siyempre, di ba?
Ayoko.
Pag lagi ka, galing ka sa labas, kailangan mo mag-disinfect agad. So, dapat lagi nasa sasakyan yun.
Oo naman, lagi nag-disinfect yun. May baong alcohol yun. Tsaka tissue sa loob.
Mm. May, mahirap matalsikan ka ng virus, gano'n.
Oo. Pipili ka lang dun sa tatlo. Char.
Tatlo. Anong tatlo?
Gusto mo sasakyan? Nasasakyan na.
Tapos? Ah, <laughs> aray ko.
Ikaw, ang dumi ng iniisip mo, napapagano ka na din, napapagano na din, napapahapon na rin.
Hmm. Ah, hindi ah. Hindi madumang isip ko. Baka ikaw nga naglalaro ka na sa isip mo eh.
Eh, <laughs> pwede ba yun? Okay lang naman yun. Kaso, gagalit yung asawa mo. Joke, joke lang po muna.
Ay, thank you ah, kasi sinundan mo talaga ako dito. Marami nagtatanong.
Oo nga, sinundan ko.
Hindi, minsan may mga nagtatanong, nare-replyan ko, pero hindi kasi lahat. Ang dami kasi eh. Sa page ko, pag inopen ko yung messenger nun, sobrang daming nagtatanong kung paano. May mga post na kasi ako doon na sa mga gustong sumali ng Wanted Sweetheart, ito yung puntahan nyo. Search nyo sa TikTok ang 2.0, then follow nyo kasi dito ako nagla-live. Nag-post na ako sa Facebook, nagchat-chat pa rin sila, hindi ko kayang replyan lahat.
Ay, ganun. Tignan mo yung ano ko dito, o konti lang.
Mm.
Talagang ikaw lang sinadya ko dito, sir.
Oy. Totoo? <clears throat>
Pupunta kita dyan sa Taguig. Joke lang. <laughs>
Ang gagawin natin?
Gagala lang.
Nagala lang.
Kakain. Wala namang magagalit sa akin, kaso sa'yo meron.
Maliligo na.
Kakain lang. Di ba? Di naman magagalit.
Kakain lang naman eh.
Mm.
May alam ka bang kainan na ano, puro hilaw ang kinakain, hindi luto?
Meron.
Saan?
Lulutuin mo siyempre.
Huwag na, hugasan lang.
Pwede yun.
Pwede yun.
Wala. Walang ganon.
Meron, kilawin.
Kilawin, mahilig ako doon. Tanig.
Mm-mm. Sa ugo daw.
Ayan ah. Sa'yo pa lang diet, nagda-diet na ako. Parang magda-diet na ako. Sige na, punta na ka dyan.
Mm-mm.
Joke.
Sige guys, mag-end live na ako guys kasi alis kami.
Ayan na. Baka magalit na yun. Thank you ah.
Kakaligo ko lang mama, kakaligo ko lang, maligo ulit ako.
<laughs> Bakit naman?
Ay, hindi. Mas maganda mabango, ganun.
Sabagay. Turn off ako sa mga lalaking may amoy.
Di ba?
Yun number one.
Oo, di ba? <clears throat>
Oo. Dapat pati kilikili mabango, pati singit.
Ay, kahit may buhok yan.
<laughs> Pero nagpe-flex yung muscle.
Tested and proven yan, ma'am.
<laughs> Ano, kinakabahan ako. Sisi. Hindi naman ako naghanap.
Ay, ay.
Nahanap ko na.
Sige. Thank you ha.
Hindi naman ako naghanap. Nahanap ko na.
Nahanap mo na. Nahanap mo na yung problema.
Nahanap. <laughs> Nahanap ko na. Nahanap na kita. Joke lang. <laughs>
Sige.